Hi guys! This is your Miss Universe eighty-one Morning World Vlog and welcome to this video. And pupunta tayo ng farm ngayon kasi uh, today is July nine, twenty twenty-five and kagagaling namin kahapon sa El Salvador, Villa Tuna. Congratulations, Sir Brian and the team, for opening your new branch ng Villa Tuna in the whole Philippines. And uh, si Brenda, isa sa mga nag-endorser sa nag-endorse sa Villa Tuna, El Salvador, and the rest of uh, the vloggers, no? Ang grabe kahapon. So nakita niyo naman, nung suman niyo, uy, nani mga bugas-bugas. <laughs> Ay, yung Miss Universe, naka-pimples na, guys. <laughs> So, papunta na sa kami kaso may nasira sa motor ni Bating. Alam niyo po, yung motor ni Bating six years tapos sa kanya, six to seven years tapos um, uh, ang dami ng mga problema kasi pag tumatanda na talaga ang isang gamit, talagang dumarami, especially sa mga appliances, sa mga, sa mga motor-motor, sa mga bike-bike and everything, sa mga sasakyan, talagang humihingi na sila ng ano, ng <clears throat> bahin nila ba para sa ano, sa pag uh, maintain sa kanilang health. Sa kanilang health. <laughs> So, ayun si Bating. So, nag, nag-iipon naman yan para magkaroon ng motor, bagong motor soon. And, uh, ngayon, it's a gloomy day. Baka ulan naman mamaya. And uh, sana hindi malakas ang ulan or whatever. Kasi, aalis sila Brenda, sila Bruno, sila Bakang papuntang Cebu. So, they're going to Cebu kasi ngayong eleven, magpo-promote sila ng grand opening ng isang seven eleven at ng isang department store. Oh, so silang tatlo lang naman lang sa silang tatlo lang kasi pag maramihan mas magasto, no, especially sa tickets sa barko, back and forth, mga pamasahe, mga pagkain pa. No? So free accommodation naman sila, may mga hotel silang uh, may stayhan and meron din silang <clears throat> transportation pagpunta sa Cebu. So from port, from seaport to hotel, then hotel to venue, then venue to hotel. Silang tatlo lang. Kasi madalian na naman. So aalis sila ng eleven. Uh, ay, ang nine, ay, oh, ngayon nine, bukas pala yung ano. Ay, ewan, basta eleven yung dating nila dito. Or two, ah, eleven sila. So bukas pala yung event, tapos ang yung opening, tapos uwi sila bukas ng gabi. And then uh, eleven ng umaga andito na sila. So parang go and ano na sila, uh, papunta din, pauwi na sa na, na din. Kasi meron kaming show ngayong fifteen. So ngayong thirteen uh, darating si Scarlett. So very busy si Brenda ngayong July. So after fifteen, meron naman siya twenty-five and twenty-six. Ah, twenty-four and twenty-five. So after that, June, July, may August na naman siya. Ah! twenty-four and twenty-five and twenty-six is Surigao del Sur and del Norte. Um, Siargao di sa August one. Ah, di ba? So, ay, dito kami sa vulcanizing. Ayan si Pating. So, lagi na na may sira ang kanyang motor. Kasi matandaan na. So, see you sa farm! And tapos na po ang kanyang pinapagawa sa motor. Let's go. Ako na labi kay Kwan, sa bag lang ba?
Masigo mga anak.
Sa bag. <laughs> Ipasunod ko nilalim eh. It's raining, guys. So we're gonna go to farm now. There you go. <coughs> Walang siya, guys. I'm so very wet. So pinahiram kami ng cellophane. Pwede mabasa yung gamit. Kasi nandito yung mga charger and phones. Ah, you know. Ah, lagi na lang umuulan. Ah. <laughs> So we gotta go now to farm. And hala! Dako na po ang tubig. Ani ba? Uy, bati, sunod yun di mga motor.
Ha, naman?
Ah. Uta ka balo. <laughs> Kaya para sa tong una, kalma kaayo pero hala ba yat? Nag-start na ang backhoe. This is the province, uh, provincial, ano siya to, tawag nito? Project. Ayan na. Ako. Nag-start na siya ha. Ah, mao din nalubog. Dahil sa backhoe. This is the provincial project na gagawing ipa-file ng mga bato dito para siya pang dike ba. Pero hindi siya sisimintuin, pa-file ng mga bato. Like that ba? File lang. Go! Promise to Miss R, thank you so much. And may birthday kami. So, may pa-birthday sa amin. <laughs> May birthday kami. May birthday ngayon. So, may pa-birthday sa amin ngayon. Na lechon manok. Thank you so much. Ang batchmate po nila. Um, nila Jigjag, Brenda, at Argel, at Makod, and Rhea na si Ricklin. Siya na pa-birthday. Si Mami R, please follow Mami R. And dito naman may nag, nag, ano, luto sila ng lunch. This is what we call the Gulay Row lunch. <laughs> Gulay Row Canal lunch.
Isa? Okay man.
<laughs> Usa na siya dahil ka sa yote og
Eh, kuno, Bagyo beans lang gigisa.
lami kay doy.
Mm.
Lami kay point oh. Iba talaga. Gabi kay kayang.
Hindi, sakto ra niya. Dili naman kay nato siya lataon.
Ikaw ra jud ang kuan yang
Ah, relax.
na the running shoes. <laughs> So let's go. And it's raining.
Hi! Lechon manok na paksiw na kung saan si Diva ay nakakain lang nito sa Manila nang tinry ko siya. So ito lagi niluluto ni Papa pag may lechon manok kami pag Pasko or New Year. Tapos may lechon na manok kami para medyo dumami. Inadobo namin siya para siyang paksiw ng lechon baboy. Di ba sa dito sa probinsya kasi pag nagpapaksiw kami, walang sarsa na mga Mang Tomas o any sarsa. Ginagawa lang namin siya is kinuto, ginigisa lang sa sibuyas bawang tapos um, laurel, tapos paminta, tapos toyo, tsaka suka.
So, lechon paksiw na siya. So, damihan lang ng toyo at suka para mas masarap. Since marami ang inano ni Rhea na bawang, ito ng ano nito, no?
Oh.
Masarap man.
Ang dami pong bawang at sibuyas. Ilagay lang natin siya, halo lang natin lahat-lahat. Ang sikreto lang naman natin dito is maraming toyo, suka, mantika.
Dili man na.
And then, yung mga sangkap na mga paminta.
Blurred sa ko.
At syempre, ilagay natin ng seasoning para mas masarap. So, ito yung ating
Blurred.
Hoy, alis na ka? Alis ka na?
lechon manok. Hindi nyo pa na-try, no? Yung iba hindi pa nakatry nitong lechon manok na ginawang adobo. So, ito yung ating pepper.
Mang wala na sulod.
Wala na sulod.
Wala nang laman.
Tara oh. Ay asang sa gagmay.
Okay.
Ay tara.
Charan!
Yan ang pepper roses. Day, manangin daw siya, Day.
Bye! Alis na siya?
Oh.
Akala, akala ko pa hanggang kailan siya dito? Akala ko magli-live-in na kami. Sa tindahan lang!
<laughs> Tindahan kuya. Doon ka na mag-pay. Thank you. God bless.
Lagyan na natin ito.
Amping.
Siya magbayad.
Mga kami. <laughs>
Ah, ayun lagi kay. Sa kuwan mo T V five man ko, kamo G M A.
Saan yung ano, dahon ng laurel?
Laurel! Abot asang Laurel. Wala dito.
Nangita man ko diya wala ko nakitaan.
Wala sa ganun.
Wala ni Laurel dala kay.
Laurel now!
Ato ano may bulat.
Wag, wag natin siya masyadong sunugin yung ating bawang kasi para medyo masarap din.
Dagan sa kuan ba ya kantin tungod sa nag-adobo sila ba. Kaya nagumba sila.
Ayan! Thank you nga pala kay Mami R, ang aming beshi na may birthday ngayon. Guys, alam niyo ba, masarap tong balat ng lechon pag na ano na siya sa suka at saka toyo.
Ganun.
Nahumol.
Wala, unsa man ni? Napalitan ni ngani o kanira isa?
Hala. <laughs>
Ambot.
Yes, di na pa isa eh.
Bayot. Buong nga tuyo.
Saan yun? Walang ganun yung iba.
Ah, wala. Basi ka na ra.
Si Canada.
Yung isa lang.
Wala man kita isa.
Guys, alam niyo ba yung, yung itong lechon manok na to pag inadobo, sobrang sarap. Tapos, lagyan lang natin siya ng toyo. Damihan lang natin siya ng toyo para mas maalat, mas masarap. Lalo-lalo na yung isa dyan. Mahilig talaga sa maalat kami, kaya good luck to our kidney-sitis. Lagyan natin siya nito. Suka.
Tapos,
Ito ang tao kay halang.
dahon ng laurel.
Jose. Jose Pe.
Jose P. Laurel.
Jose Pe.
Tapos,
Asan yung atsal? Wala tayong sili.
star anise.
Tapos lagyan lang, ang sekreto lang naman dito, lagyan mo lang siya ng
Limang magic.
isang magic sarap.
At isang paketing.
Um, sabi na naman nila delikado. <laughs> Delikado.
Ah, sa, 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 sa.
Yan, takpan na natin siya para kumulo kasi yung suka kakalagay lang. So wala tayong sili or atsal or any pepper. Uh, um, ano lang, optional na lang.
Oo.
Man naman.
Hindi yung black, ano ba, yung...
Stars alis wala yung dito ginahan.
So, asan yung takip?
Pinaka-hate ba yan na mo, Star Anis?
Mo gani.
Ada.
Tatakpan lang natin siya at antayin natin siyang kumulo. Iparisiko natin siya. Pag lumapot na yung toyo at saka suka, perfect na yan. So, I'll see you pag naluto natin.
Dito sa garden, kukuha tayo ng sili. Kay Ginoo ko ang galuto ganun lang. Need yung sili. So, ito yung kukunin natin. Ayan. Mga sili. Eh, kailangan marami kasi kailangan mahilig mahanghang itong mga tao doon sa farm. Ito lang. Yan, sili, pitas-pitas. Paganda talaga pag ano no. Sa farm ba meron tayong mga tanim. Tara, kunin natin. So, kapitas lang. Ah! Ah! The Undying Chorba. Ah! Mas nang ah! <laughs> Tawa pa ulit. Yan, ang Adidas. Ayan na, luto na ang adobong pambuk, pambukid, papabrensya ni Brenda.
Lagi.
Ito ay ang kanyang <laughs> paborito.
Ang bukid. Yo.
Paborito pambukid na adobo!
Pa probinsya, paprobinsya.
Isip ka.
<laughs>
Kainan na.
Ah, let's taste it. Let's taste it. Let's taste it. Let's taste it. Oh my God, pala na. Ali na ma.
Kani kani wala picture mo ganun solo.
Ang pila na. Sino sa dyan?
One, two.
Adobong pang.
Pambukid daw.
Pag, <laughs> probinsya! <laughs> Bukid ako na pila na dito.
Maiwan lang.
Ah, sige na na na. Namin niya pa sa post, may post pa niya pa happy birthday na. That's it. Happy lunch time. Ano na na ay sa. Ano na kamay?
Olga.
Apil na.
Oo.
Ah.
You do anything.
Sino na?
Chupo na, mana?
Bila ka, B.
Ngaw naman sila.
Ah, Kebs na. Let's eat.
Unsa nga ballerina mo gitan-aw jig duha man to.
Balik.
Bumili sila ng dalawang one.
Ayan. Kain na na. Ang saya talaga. Dito na si Inday. Inday!
Kambal.
We miss you here in the lunchtime.
Tapos ayun mga, mga happy birthday Mami R. Yan, lechon manok.
Diva is here lang. Dami namin. Bakang is here.
May, syempre may gulay kasi dapat sustansya yung ating mga katawan.
Ayan. Ito, nandito sila.
May uh, paksiw at may sabaw.
Paksyo?
Bakang.
Paksyo!
Paksiw.